Hello, uh, mga kagabay, and this is May's Gabay. Welcome back to our YouTube channel, guys. So for today's video, guys, is ipapaliwanag po natin yung ating comments sa ating viewers, which is ang sabi niya po dito is, what if kung nawala na po yung aking sim card? So, um, once again, before po tayo magsisimula po guys, allow me po muna to say thank you sa lahat ng mga nag-subscribe dito sa aking YouTube channel para mas uh, madami po tayo or maibigay po ng ating YouTube algorithm yung ating mga video dito at marami pong um, makapag-inform or marami po yung um, ma-inform sa ating mga information. So, guys, again, welcome and maraming salamat po. So, huwag po kayong kalimutan mag-subscribe po sa ating channel po, guys. So, una po guys, um, ipapaliwanag po muna natin. Una, um, kung yung SIM card na nawala nyo na po is, um, pwede nyo po palitan doon sa ating telecommunication. So, mag-request po kayo para po ma-retain yung number. Pag hindi naman po guys, um, inform ko po kayo na yung sa PalawanPay po, meron po kasi silang, uh, meron po kasi silang policy na one account only. So, ibig sabihin hindi po kayo pwede mag-create ng ibang account. Hindi katulad ng GCash na mag-create tayo ng uh, maximum of eight pa ata yun. Um, I'll have to make sure kung ilan. Basta, kailangan, pwede po kayo mag-create ng another account kahit meron na kayong account. So, sa PalawanPay po guys is isa lang po. So, kung na-detect po ng system na meron na po kayong account doon, uh, hindi na po kayo gagawa. So, ano po yung gagawin po natin doon? So, bali, ang mangyari is, kung nakapag-request kayo sa telecommunication, ma-retain nyo yung number. So, okay lang yon. Now, kung hindi naman siya, kinakailangan nyo pong mag-deactivate ng inyong number at i-register yung inyong pong bagong number. So, ano po yung gagawin po ninyo guys is, um, create po muna kayo ng inyong account. So, bali, nag-exist po siya ng dalawang account. Meron yung magpa-pop up. Um, may, may two possible, may two possible scenario na mangyayari doon. Una is, ma-detect kayo agad-agad ng system na nag-create kayo. So, bali, ang, ang may, ma-detect doon is du- duplicate selfie. Ibig sabihin, meron na po kayong account doon. That's why, nag-create siya ng duplicate selfie. Next is, kung yun po yung nangyari, tawag kayo sa hotline ng PalawanPay at magpapa-assist kayo sa isang customer service representative. Now, um, there are some possible na naman nga na question doon kasi ang mangyayari is kinakailangan nyo po ng uh, personal identification. So, kinakailangan nyo po muna i-provide yung mga information nyo kung nakipag-contact kayo sa customer service representative. And guys, aware lang po, ang kinakailangan nyo po sagutan yung mga information doon kasi kayo yung gumagawa doon sa inyong account. That is for the information sa inyo. Para iwas scam, iwas, um, uh, iwas talagang sa inyo po talaga yung account. So ano po yung uh, next is kung nakapag-bigay uh, na po kayo ng instruction sa customer service representative doon sa mga account nyo po na ginawa or doon sa bago nyo pong account na nagawa, then kinakailangan nyo po na uh, mag-wait ng five to seven banking days kung nag-duplicate selfie kayo, which is meron po tayong video doon sa atong YouTube channel, yung ating duplicate selfie, ano yung possible na mangyayari doon. And the next is, kung successful naman, hindi na-detect ng system, kasi minsan merong hindi na-detect, merong dalawang number na nangyari, so kinakailangan nyo talaga na i-inform sa PalawanPay Na ito na yung nangyari sa inyong old number. Para ma-deactivate yun at ma- ma-filter ng, ng system na PalawanPay na yung inyong unang number is nawala na yun at yung recent number nyo po ang nangyari. Bakit nag-a-advise at tayo ng ganyan? Kasi ang nangyari dito or ang mangyayari, pag in case meron kayong mga transaction na example, nag-transfer kayo ng funds, hindi na dumating doon sa pinag-transferan nyo ng funds, tatawag kayo sa hotline, gusto nyo pong makipag-communicate. Now, pag uh, check ng customer service representative doon, mafe-filter siya na dalawa yung account nyo po. Mas maganda na makipag-coordinate kayo doon sa inyo pong, um, doon sa application or doon sa platform na ginawa nyo para magiging maayos yung inyo pong account. And the next is, <clears throat> kung nakapag-coordinate naman po kayo and then okay naman po yung number nyo po, and that's it. So, yan po yung gagawin natin kung nawala yung SIM card doon sa, nawala yung SIM card na ginamit natin sa PalawanPay. So, yun po yung ating kinakailangan gawin. Kailangan po natin magiging mag, magiging responsible sa ating mga account. Especially, that is online banking. And usually kasi magkakaiba-iba yung mga policy ng isang platform or yung isang online bank, magkakaiba kasi yung kanilang mga policy. Pwede naman multiple accounts, but this one is hindi, kailangan isa lang. So, dapat makipag-coordinate po tayo at ipaayos natin yung ating account. Huwag po natin ibig sabihin na, ay okay lang yan, ah, gagawa na lang ako ng iba. Huwag po tayong ganyan. Pwede kayo gagawa, but maridetect talaga yan ng system, okay? So, yan po yung ating ipapaliwanag sa ngayon, guys, okay? So, guys, kung ganito nyo, uh, gusto niyo ng ganitong video, uh, huwag po natin kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share ng ating video. So, maraming salamat and see you next time.
I-click yung notification bell doon sa ating YouTube channel para updated po tayong lahat. Maraming salamat po.